Let's start the new year right. Dapat lahat tayo utang-free. Yan. Taas ang kamay lahat ng mga may utang. Ayon. Dapat utang-free na tayo para stress-free din ang ating buong taon, di ba? Yan ang ituturo sa atin ni Shirley. Na-scam noon at nagkabaon-baon sa utang. Pero ngayon, yumaman na siya at simot lahat ng atraso niya sa pera. Naku, ano ba ang sikreto? Kung akala ninyo mahirap, tamang formula lamang daw at gabay ang kailangan para wakasan ang financial problems. May pag-asa ngayong bagong taon tulad ni Shirley na lubog noon. Paano nakabangon?
Ako si Celerina Shirley San Miguel. Dati na akong na-swindle sa negosyo, bumagsak ang business namin dalawang beses. At struggle ako lalo na dahil hindi ako nakapagtapos sa aking pag-aaral.
Karamihan sa atin, may utang. Pilit man niyang iwasan ay hindi magawa ng karamihan dahil sa dami ng pangangailangan. Pero iba ang naging karanasan ni Shirley San Miguel na niloko na nga sa negosyo, nagkabaon-baon pa sa hirap ang buhay dahil sa utang. Ang gusto ni Shirley na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang tatlong anak. Kaya nagtayo sila ng kanyang asawa ng maliit na jewelry shop sa Obando, Bulacan. Plano rin nilang makalipat sa mas maayos na lugar dahil palaging lubog sa baha ang kanilang tinitirhan. Pagod na sa pagiging mahirap ang buong pamilya ni Shirley. Kailan kaya ito mawawakasan? Tanong na hindi niya alam noon ang kasagutan.
Hindi namin matagalan yung buhay dun sa Obando kasi nga may tubig yung kahit higaan namin. Pagka nag-high tide na talaga natutulog kami na basa na pati yung ulo na namin.
Hindi nakapagtapos ng pag-aaral si Shirley kaya doble kayod silang mag-asawa na mapag-graduate ang mga anak. Lahat sila naka-enroll sa Montessori, prominenteng eskwelahan. Ang apoy sa kanilang pangarap na naging mitya ng kanilang dagok sa buhay. Walang iba kundi ang kliyente nilang kawatan at manloloko.
Ano yung mga naging pinakagrabing epekto sa pamumuhay ninyo?
After na naswindle kami, yung mga anak ko from uh, Montessori, talaga nalipat sila sa mga public school, nahirapan silang mag-adjust. At lumipat ulit kami doon sa bahay na in- in- inuupahan namin, hanggang sinisingil kami, hanggang gusto na kami palayasin doon sa bahay na tinitira namin. Sobrang hirap po talaga pag may utang.
Nalubog sa utang si Shirley. Umabot ito sa halos dalawang milyong piso.
So Shirley, gaano kahirap yung parati kang sinisingil ng mga supplier? Kasi mahirap ang mabaon sa utang.
Yes po, Ma'am Korina, talagang sobrang hirap dahil na-stress ako, na-depress ako. Actually po, business yun ng pamilya namin. Hindi ko kilala kung sino yung mga nag-swindle sa amin. Araw-araw may naniningil at mga demand letter na yung dumarating sa amin. Kaya sobrang iniiyakan ko yon halos araw-araw.
Nagpalipat-lipat sila ng bahay mula sa magarbo hanggang sa maliit na laman ng kwarto. Bata pa ang kanilang mga anak kaya nahirapan sila sa sitwasyong kinasadlakan.
Miski yung hotdog, hinahati pa namin yun sa dalawa para lang talagang makakain kaming pamilya.
Pero ipinanganak nga raw na palaban itong si Shirley. Gusto niyang makabangon sa pagkakalugmok sa kahirapan. Kasakasama ang kanyang mga anak, pinasok nila ang pagbebenta ng sabon at mga diaper.
Nagbenta kami ng sabon sa ilalim ng tulay. Sumasama ako noon nung bata ako. So, syempre ako wala akong idea. Ito ba talaga yung buhay namin back then?
Nakakabenta at nakakaipon sina Shirley sa pinasok na negosyo. Pero hindi pa rin ito naging sapat para mabayaran ang kanilang mga atraso sa pera. Pero para bang ipinagbadya ng Diyos na noong taong two thousand two nang alukin siya ng kanyang pinsan na magtrabaho sa International Marketing Group, kumpanya na nagtuturo ng tamang kaalaman sa buhay pinansyal at tumutulong para makabangon sa mga pinagkakautangan.
Paano kayo nakabangon mula dyan sa nangyari sa inyong yan na pagkabaon sa utang?
Ah, nung time na yun, may, nag, may nag-invite sa akin sa I M G. Yun yung parang nung una pati, ah, membership ko or papaano ako magjo-join dito sa company, nahirapan ako, hindi ko alam kung papaano ko gagawin. Dahil hindi ako nakatapos, nakatapos ng aking pag-aaral, inisip ko paano ko kaya gagawin to. Pero ito lang yung nakita kong hope na may pag-asa, na pwede akong may magawa, na pwede pala akong makaahon kapag ginawa ko talaga ito. Kaya unti-unti, araw-araw inaaral ko kung ano yung mga dapat kong sabihin sa mga tao. Araw-araw inaaral ko kung paano ako uunlad at aasenso dito sa company na pinasukan ko. At hindi ako nagkamali, Ma'am Korina. Talagang sobrang, ah, ito talaga yung nagbigay ng, ng pag-asa sa buhay ko at sa buhay ng aking pamilya at ng aking mga anak.
Kahit nahirapan siya noong umpisa kung paano iintindihin at ituturo sa ibang tao ang tamang paghawak sa pera, nagpursige si Shirley na matutunan ang tamang pagpapaliwanag sa pagtitipid at pagbabudget. Parang itinadhana sa kanya ng Panginoon ang pagkakapasok sa I M G.
Along the way, dahil may mga mentor na nagtuturo sa akin, talagang doon ko naramdaman yung pag ano nila sa akin, pagtulong, papaano ko ito magagawa. At yun nga, unti-unti, Ma'am Korina, talagang naramdaman ko yung pag-asenso ng pamilya namin at ang inuna ko talaga ay bayaran lahat ng utang.
Sa pinasok na industriya, aba, nagbunga. Napagtapos niya ang kanyang mga anak sa kolehiyo. Kahit pa ang kapalit nito ay ang sakripisyo niyang mawalay sa mga anak dahil siya ang palaging ipinapadala sa ibang bansa.
Akala ko dati O F W sila nung bata ako. Pero hindi pala. So yun pala, talagang pinupurso nila yung business about dito. So, uh, out of the blue, nagkakaroon na rin kami ng mga asset. Kumbaga nagkakaroon na rin kami ng mga gamit sa bahay. Simula, sim, sim, nagkakasimula na yung uh, changes sa buhay namin.
Gets naman po namin na ano, para sa studies namin kasi gusto niya kaming mapagtapos.
Dahil sa paggabay at pagpapayo ng tamang paghahawak ng pera, unti-unting nakaipon si Shirley. Umabot na sa puntong naipapasyal na rin niya ang mga anak sa Hong Kong, U K, Italy at China.
Tinutulungan naman namin siya ngayon sa business niya para kahit papaano gumagaan yung trabaho niya.
Ang dating baon sa utang, nakabangon. Ang dating walang permanenteng tirahan, ngayon may sarili ng bahay sa Laguna. Nabili na rin nila ang pinapangarap na sasakyan. Dagdag pa ang pitong lupain na ginawa nilang farm sa Rizal.
Kumusta na ang buhay ngayon?
Kung dati nangungupahan kami, ngayon Ma'am Korina ay ah, talagang nag-ipon ako. Dahil ang dami kong tinignan ng mga bahay na titirhan namin, nakakita ko ng bahay at ikinash ko yon. Although may nagsasabi sa akin na i-loan, pero dahil ang laki ng tubo sa loan, inipon ko na lang yung pera para bayaran ko siya ng cash. Sabi ko, pwede pala talaga. Dahil yun yung tinuro talaga ni I M G na takot na kasi ako sa utang.
At ang mga anak ni Shirley ngayon na si M at Jaja, katuwang na niya sa I M G. Mas pinili nila ang ganitong trabaho para makatulong din sa ibang tao gamit ang kanilang mapait na karanasan na ibabahagi nila ngayon sa iba ang naging matamis naman na bunga ng pagsisikap ng kanilang nanay.
Out of the sudden, hindi, hindi ko gusto yung nangyayari sa buhay ko. Nagtatrabaho ako, nawawaldas ko din. Kumbaga parang wala, wala ko natutulungan tao. Pero dito pala sa I M G is meron kaming natutulungan tao katulad ng tulong ng I M G sa mother ko. So ang laki ng natulong kasi ng I M G. So ito rin yung gusto kong gawin, gawin upang makatulong din sa maraming tao.
Naturuan din ni Shirley ang mga anak na paghandaan ng buhay may pamilya. Dalawa sa kanyang mga anak, ikinasal na. Si M, engrande pa nga ang naging wedding sa Clark, Pampanga. Nag-arkila lang naman sila ng yate sa kanilang wedding.
Maganda yung binigay niya sa akin kasi binigyan niya ako ng choice. Siguro yun yung pinapasalamat ko sa kanya.
Hindi lahat ng nalulubog sa utang ay tuluyang malulunod sa kahirapan. Kailangan lang ng tamang pananaw at tamang diskarte, lakas ng loob at determinasyon para makaahon at umangat ulit.
So kung ikaw ay magbibigay ng isang financial advice sa pinagdaanan mo lahat sa buhay mo, ano yung financial advice na yon?
Ang pag-asenso sa buhay, sa kahit na anong aspeto sa buhay natin, ang dapat dito, pagsisikapan talaga. At sa kagaya ko, nabaon sa utang, tinrabaho ko talaga ito, Ma'am Korina. Kaya na-experience ko at naranasan ko yung pag-asenso at pag-unlad sa buhay.
Tamang paghawak ng pera, pamumuhunan, paggastos ng sapat lang sa kinikita, ang susi dyan. Siyempre, kaalaman na lahat ay may oportunidad na yumaman. Basta tama lang ang paraan sa buhay pinansyal. Yan ang naging formula at sikreto ni Shirley. Dating nalubog sa utang, ngayon, thanks to I M G, utang-free na. Ang galing, di ba?
Yung pagiging financially independent, ang number one na kailangan dyan is mag-aral ka talaga. Aaralin mo talaga yung finances mo. Aaralin mo talaga kung paano mo ito gagawin. Aaralin mo paano ka talaga makakaipon ng tama. Doon talaga magtatagumpay at open to sa lahat ng Pilipino. Kaya lang yung iba naiinip. Siguro yung iba uh, hindi kaya yung struggle na maraming no na matatanggap ka. If we're talking to a lot of people, maraming no. Pero syempre, pag maraming no, marami din naman nag-yes. Kailangan lang, lagi ka lang positive, mangangarap ka lang lagi sa, sa buhay mo, strong determination to win in life.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw.
This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.